Mahalaga ang bawat araw at oras sa pag-aaral ng mga bata. Ito ang dahilan kung bakit ayon kay Koronadal Vice Mayor at Acting Mayor Erlinda Bing Pabia Araquil, hindi madali ang pagdeklara ng suspension ng classes. Sinabi ito ni Araquil bilang tugon sa hinaing ng publiko, lalo na ng netizen sa hindi pagsuspend ng L G U ng klase kahapon. Paliwanag pa ni Araquil, hindi nagsuspend ng klase ang L G U dahil tumila naman anyang malakas na ulan dakong alas singko na ng umaga kahapon. Ito ayon pa kay Araquil ay base na rin sa naging assessment ng City Disaster Risk Reduction and Management Council o C D R R M C. Binigyan diin pa nito na pinahintulutan din ng DepEd ang mga school principal na magdeklara ng localized suspension of classes kung kinakailangan.
Hindi naman pwede na patulan mo na lang yung demand ng mga nasa social media nga ano kunong Koronadal, waterproof. They can use our principal sang existing naton nga DepEd Memorandum Circular na pwede po silang mag-declare localized na suspension of classes.
Si Koronadal Vice Mayor at Acting Mayor Erlinda Bing Pabia Araquil. Matatandaan na dahil sa mga pag-ulan na dala ng habagat na nakaapekto sa Soccsksargen, nagdeklara ng suspension of classes sa lahat ng antas ang anim na mga L G U sa South Cotabato kahapon. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.